Mga toto, mga kainday, amo ni siya nga bata nga kulbaan gid siya, nak- nakabahan siya kasi akala niya malalim. Eh, hindi na siya, tabangan na siya, mga toto, mga kainday. Di ba? Okay. So, ang ikaduha nga video, mga toto, mga kainday, amo ni nga sign siya nga gitagaan sa mga ah, sa Ginoo sang talent nga amo na siya nga kay kay amo nang sitwasyon nila niya ya. Even nga makita nimo ya kay ang pag-interpret, ang paglantaw sa mga kapwa natin nga mga tao ya, lahi-lahi man ta nga paglantaw, pero di siyempre dapat ah, hindi na ta mag ah, judgmental sa amo na ilang ah, na sitwasyon. Pero ang ilang nga talent gihatag sa Ginoo nga talent amo na nga para malapit ta sa mga tao nga amo na ilang sitwasyon, pero dapat hindi ta mag kay siyempre parehas balat sa lupa sa Ginoo iya lantaw, equal lang taya. Ang ato lang is ang nakaiba lang sa atong batasan, no? Kasi ang sa iban man di man nato ma sila masisi kay amo man na ilang uh, pero dapat naton imo, mga toto, mga kainday, di lang ta mag-judge sa isa ka tawo kay amo na iya nga sitwasyon, kay amo man gid na siya nga nagawas sa kalibutan. Pero tanawan niyo, mga toto, astig sa iya nga talent ya gat guitar ya, oh. Ah, bugnaw bugnaw do ara sa kwento, mga toto, mga kainday, no? Astig sa iya, oh, di ba? Feel na feel gid siya, mga toto, mga kainday, nga kung ano ya nga gihimo dos pusoon gid niya gihimo niya, mga toto, mga kainday. So mao na ni, mga toto, mga kainday, paki-share, paki-like sa aton nga video para damo pa ta ma uh, upload, mga toto, mga kainday, kag ma-update pa law. So ay hindi lang kamo kalimot, mga katoto, mga kainday, kay amo na nato ma-update sa kasubong, no? Kay damo salamat, mga toto, mga kainday, para damo pa ta ma-upload. Salamat.